Dito ako ngayon sa Chowking at Jollibee, lapit sa M R T. Hinihintay ko ang aking anak dahil sasamahan ko siyang bumili ng laptop sa M O A. Galing siya sa school na pinapasukan niya. Wala pa siya. Dito na kami sa loob ng sa loob ng M O A. Tingin kami at nagugutom na siya. Kakain. Sa Chowking. Ah! Ah! Kakain muna ito. Ito yung mga kasama ko. Kain muna kami. Tapos na kaming kumain. Kakambas na kami ng Kakambas na kami ng
So for better idea, number three and four natin, sino ba yung nag-iikita dyan? That's Roy Robles and I think Julian Canillo of Auto P H, if I'm not mistaken.
ng computer.
Uh, Julian Canillo gets the third position as Roy Robles falls to fourth place. Two laps remaining in our grid race. Uh, first and second Is there at the last super, we almost our start finish. Third place for
Di ba? Natin sa Meng. Bibili lang.
Saan?
Ay. Kuha mo lang to.
Pakikita ko sa inyo, pupunta tayo sa loob ng M O A. May bell dito.
Hi, sir, ma'am. Tempered case po.
Cover center.
Ma, ito Realme oh.
Ah, ano?
Po, tempered case accessories.
Realme.
Really? Pakikita ko sa inyo, pupunta tayo sa loob ng M O A. May bell dito.
Hi, sir, ma'am. Tempered case po.
Cover center.
Ma, ito Realme oh.
Ah, ano?
Po, tempered case accessories.
Realme.
Really?
Six gig na rin po yung internal, sir.
Magkano ito? Ito? Ito ba yun?
Opo, yung freebies, sir.
Yung freebies niya, free lang yan ma. Ito yung ano.
Ah, free lang ito.
Opo.
Ano ba ito?
Handheld fan po.
Electric fan. Fan.
Ah, pan. Magkano?
Tapos sixteen gig, two five six na rin siya, thirteen nine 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 lang. Tapos Super AMOLED, tapos Sony lens na yung may six
Ilang months to pay ito?
twelve months.
months, may twelve months po.
Magkano yung twelve? Six months.
six months, ah, twelve months.
Hindi, twelve, sure.
Hindi, six months pa.
twelve months. one, one one sixty-six po yung ano, per month ng twelve months.
One,
Pag six months po, two three.
one,
two three yan, two three, two thousand three hundred pesos.
three, two, three.
Pag six months.
Yung ano, one, three.
Yung, opo, one three po. one, one three, one, ay, one thousand one hundred sixteen po. sixty-six.
twelve months na lang. Zero interest yan.
Opo, zero interest po. Ano po ba yung credit card niya, ma'am?
Video.
B D O.
B D O, sakto po. Meron. Ito, ma'am, kaka-release lang siya kahapon, August fifteen po. Ito, ma'am, August fifteen to twenty-five yung initial freebie natin nitong handheld fan. So after po niyan, wala na po tayong freebies nito. Ito po yung new model natin. Sobrang perfect na to, nito, ma'am. twelve months, one thousand one hundred po.
twelve months na lang. Mabigat kasi.
Go po kayo, ma'am.
Oo, yun lang. Yun.
B D O po, no? B D O daw, ano, twelve four G.
B D O.
twelve four G. Ay, dalawa po yung kulay niya, ma'am. Green at saka blue.
Ah, sky blue.
Sky blue. Yung isa po, kunin ko lang yung green.
Sir, bang
Ma, baka mamaya labas-labas mo 'pag nasa jeep ka makakabuhat ka, eh.
This one, sir.
Hmm.
Hindi ko naman nilalabas na ano yan eh.
Kanina labas ka ng labas, eh.
Ay, naku, ano ko. Ito nilalabas ko.
Tumutong sa'yo yun, eh. Ano yan 'to?
Ay, ito na, dalawa.
<laughs>
Dalawa ba bibigay sa akin?
Tulungan, tulungan.
Oo, yun, dalawa.
<laughs>
Para lalaki po magagamit.
Siya.
Ah?
Ayun. Dito, bumili ng laptop ang aking anak. Meron din yoga dito. Ito sa Phone Clean. Alam ko yung mga binili nila. May game nine. Padong.
Yung Modern I T I five to one
Nakabili ka na?
Mm.
Ano nabili mo?
Ano?
Yan.
Try niyo po dito.
Nay, po kayo, Nay. Nagba-vlog pa si nanay eh.
Oo, nagba-vlog ako.
Ah, pero may five days, one month on, ano, ah, trial na pwede mo magamit. Correct ko lang sir.
Automatic na siyang mag-a-update na license.
Yes, sir. Gagawa lang ng account muna, sir, through Outlook guys, sabi sir.
Ah, okey.
Open ko lang yung data ko. Ang bagal ako namin.
sixteen gig na rin po yan.
Yes, sixteen gig.
Try again na lang muna, sir. Nawala yan.
Bale, magkano yan?
Ano na lang siya, nine, naka-promo from thirty-eight nine ninety-nine down to thirty-three nine ninety-nine. Less more, kasi back to school promo.
thirty? thirty-three?
thirty-three nine ninety-nine na pa.
Ilang years?
Twelve.
twelve?
Yes po. Connect ko lang sa internet po.
Magkano monthly?
Na-compute ko siya kanina, nasa ano lang po eh, not, ah,
Parang two eight po.
uh, ay, mga ganun po, two seven. two eight thirty-three.
Two eight.
two eight?
Connect ko lang po sa internet. Zero interest po siya.
Zero, zero ano ba yan?
Zero interest.
Sa inyo din ba kayo yung ano? Complete din yung Lenovo?
M S I Store. Ah, yung Yoga, apa. Reset ko nga lang, sir. Nag-load doon sa ano eh, sa restart ko lang. Nag-load. Nag-update. Restart ko lang, sir. Gawa ka lang, sir, na ano, sir, ah, yung account sa Outlook. Alam naman ni Kuya.
Okey po.
So, yung pangalan niya, Jojo, lagay niyo number at outlook dot com.
Okey.
Wala namang kinalaman sa mga email niya. Basta doon lang siya sa Microsoft Office.
Okey.
Di ba, sir, ginagamit kasi Gmail. So, pag ginamit Gmail, so, nag-tendency, nag-exit yung mga email niya. So, ayun, Outlook. Outlook lang. Para lang sa ano siya.
Meron pa na silang ano doon.
Pero yun dyan, dahil sinabi ko sa tuturo ko.
Mabuha mo na dyan.
Pauwi na kami, sakay ng taxi.
Ano tayo mag-EDSA tayo, boss? Oo, EDSA na lang.
Hindi tayo mag-ano na.
N A I A X.
Oo.
Baka mas matagal.
Sa bagay. Nak, no?
O kaya. Nak, matagal pa ba pag dun sa
Saan?
uh,
Saan, ma?
malayo pag sa multi?
Multi? Malayo yun, ma. Iikot pa tayo.
Taon lang ba yung mag-ina? One year lang ba yun?
Hindi, mga two years naman.
Hindi naman. Oo. Masyado ka namang ano. Masyado mo namang inano eh.